Pagpapatuloy sa digmaan ng mga immortal at demon. Na habang may nag-uusap na dalawang master sinasabi nga nila rito nagtataka ako kung ano ang nangyari sa kaharian ng demon. Naglulunsad sila ng mga pag-atake sa larangang ito na parang baliw kamakailan. At sasagot rin naman dito ng matanda sa kasamahan niya. Ang ikinababahala ko, ay tila may ilang mga henyo sa mga nakababatang henerasyon ng masasamang demonyo. Dagdag niya na nakatanaw sa baba nito sa labanan. Tsaka medyo gumagalaw ang isang iyon sa mga araw na ito. Subalit sa paglinggan din ng master na ito sinasabi niya nga rin dito. Ang masamang Diyos na ito ay kilala sa kanyang mapanlinlang at tusong taktika, nakakabahala talaga. At balik sa lumulutang na isla ng bida. Wika ni Anran sa kanila dito Junior Brother Zhang, Junior Sister Yuan, natapos na namin ang pag-set up ng pansamantalang protective array para sa TNNCONTINENTI. Na tinugunan din naman dito ito ng bida paumanhin sa pag-abala sa iyo Senior Brother Anran, salamat sa lahat ng iyong pagsusumikap. Na sinasabi din naman dito ni Anran na wala ito. Subalit bigla naman din nalungkot ito si Anran, pahayag niya gayon paman natatakot ako na kaming mga nakatatandang kapatid ay hindi makakatagal sa kontinente ng Tianian. Wika ni Yuan Chiwen Senior Brother Anran, may balita ba sa side ni Master? Na kinapagtataka ng bida na kung ano ba daw ang nangyayari. Na sinagot naman ito ni Anran, pahayag niya dito. Ang pinakamalaking puwersa sa kalangitan at kabilang sa 10,000 kaharian ay ang siyam na dakilang kaharian ng demonyo. Ang Yani Immortal na kaharian at ang iba pang walang kamatayang kaharian, ang 10,000 kaharian ay bumuo ng walang kamatayang alyansa sa kaharian. Ang dalawang partidong ito ay patuloy at tuloy-tuloy na nag-aaway, at may mga hindi mabilang na larangan ng digmaan. Sa kawalan at sa iba't ibang maliliit na mundo kung saan nagtagpo ang dalawang puwersang ito. Tugon ng bida dito at lumalala ang sitwasyon sa mga larangang ito. Nasinang ayon na naman din ito dito ni Anran, wika nito muli. Oo, hindi ko alam kung ano ang nagbago o kung ano ang eksaktong nangyari sa mga kaharian ng demonyo. Ngunit bigla silang umaatake ng buong lakas sa ilang larangan ng digmaan. At ang walang kamatayang alyansa ay dumaranas ng matinding pagkatalo. Subalit sa pag-iisip dito ng bida na nakatingin sa hadlang. Ang kontinente ng Tianien ay mayroon na ngayong pansamantalang pormasayon upang protektahan ito. At ang aking pagpapakita ng lakas ay mas maagang nagawang mabigla ang mga bahaging iyon na interesado sa lugar na ito. Kaya dapat itong humawak sa kanila saglit. Siguro dapat akong pumunta sa mga battlefield na ito para makakuha ng ilang sword domain points. Na sinasabi rin naman dito ni Yuan Chiwen sa hawak nitong espada na may enerhiya nito, pahayag niya. Ito ay isang lumilipad na espada na mensahe mula kay Master. Dagdag niya ang mga immortal na emperador ng mga immortal na kaharian ay nagpapalabas ng isang panawagan para sa lahat ng mga henyo ng nakababatang henerasyon.
Ng mga immortal na kaharian na sumama at suportahan ang taliba sa mga frontline ng mga larangan ng digmaan, na kinatuwa rin naman dito ng bida sa isipan niya dito. Napakagandang pagkakataon na magkaroon ng pagkakataong makilala ang lahat ng mga henyo mula sa lahat ng walang kamatayang kaharian na iyon. Dagdag niya na may kumpiyansa tungkulin ko na ang mag-alis ng mga demonyo sa simula, kaya ito ang perpektong pagkakataon upang makilala ang malalakas na henyo mula sa immortal at demonyong kaharian. At sa panawagan dito ng bida sa mga ito lahat maghanda, aalis na tayo sa kontinente ng Tianyan at magmadali. At pumasok na nga ito ang lumulutang na isla ng bida sa portal. Sa paglalakbay nila dito sinasabi nga dito ni Yuan Chiwen sa bida. Pupunta ka ba talaga sa battlefield sa pagitan ng mga demonyo at mga immortal? Na sinagot rin naman din dito ng bida, oo naman. Dagdag dito ng bida na natutuwa, hindi mo ba narinig ang sinabi ni Brother Anran ng Immortal Realm Alliance? Ay magtitipon ng mga talento mula sa lahat ng antas ng pamumuhay sa isang lugar upang sumali at suportahan sila sa larangan ng digmaan. At magbibigay sila ng masaganang pabuya sa mga taong mahusay batay sa kanilang pagganap. Dagdag muli dito ng bida, sinasabi nga rito ng bida ngunit hindi tayo dapat tumutok sa mga gantimpala. Sa palagay ko sa mga larangang ito sa pagitan ng mga immortal at mga demonyo, sa pagkakataong ito ay tiyak na makakakita tayo ng mga talento mula sa lahat ng sulok ng 10,000 kaharian. Dagdag ng bida sa kausap nito na si Yuan Chiwen, hindi ka ba tumitingin dito? Na sinagot naman din rito ni Yuan Chiwen, syempre inaabangan ko talaga ito. Wika muli ng bida, tama ba yon pagkatapos maglakbay tayo ng sama-sama upang pumunta at makita ang mga talentong ito mula sa buong langit? Subalit sinasabi nga rin dito ni Yuan Chiwen sa bida kung ano ang problema, ano nasa isip mo. Sasagot naman din dito ng bida, wika nito, sabihin mo Chiwen, hindi mo ba naisip na ang aking lumulutang na isla ay nasuspine sa itaas ng Tianyan continent? Para sa ilang mga tao, ay parang isang matalas na espada na nakasabit sa kanilang mga ulo na ginagawang takot silang gumalaw. At sabay na rin itong itinapon ng bida ang makalanggan na kalderong sa bitek nito. At sa pagkakita din dito ng Sect Master Yin sa makalangit na kaldero taas. Sinasabi niya din rito bagamat makapangyarihan ang enerhiya ng espadang ito, ipinapahayag din nito ang pansamantalang pag-alis ng immortal na espada mula sa kontinente ng Tianyan. Hindi ko alam kung ang maraming tao sa mundong ito ay talagang hindi magsasawang kumilos sa panahong ito. Gaya ng inaasahan sa immortal na si Zhang Fan ay mangyayari ito. Na pinapayagan din naman dito ng monk, natatakot ako na ang immortal na Emperador Ling Xiao's na libingan ay hindi na itatago ng mas matagal. At sa kabilang banda na habang sinasabi rin dito ng Demon Lord. Sa kumpiyansa niya na natutuwa ngayon, wala ng tao sa kontinente ng Tiania na kayang lumaban sa akin hanggat makabalik ako sa tuktok. Na agad naman din binabati nila ng mga tagasunod ng Demon Lord at paggalang sa kanya na tunay talaga na walang talo dito ang Demon Lord.
Balik sa bida na habang sinasabi niya dito na simula na nila pumasok sa Demonic Continent. Nasinang-ayon na naman din ng dalawang matanda na masusunod ito Immortal Zhang Fan. At sa Zhangzhang Immortal Realm na habang galit na galit itong Immortal King dito sa dahilan tinapon pa ang hawak na baso nito. Wika dito ng Immortal King sa nakaluhod na si Muchuan. Ganito ba ang pagkumpleto mo sa gawain na ibinigay ko sa'yo? Pahayag ng nasa likuran ni Muchuan, sinasabi niya nga dito sa Immortal King. Hindi naman sa ayaw naming pagsilbihan ka sa pamamagitan ng pagtupad sa iyong mga misyon ng buo at mabisa, hindi lang talaga namin ito inaasahan. Subalit din na niya nga natapos ang sinasabi dito sapagkat inatake na siya dito ng Immortal King dahil sa ayaw niya makarinig na anumang paliwanag dito. At sa pagdaan ng Immortal King sa harapan ni Muchuan, sinasabi niya nga rito ito na umalis sa kanyang paningin. Dagdag ng Immortal King na papalabas na isang Karen palang basura. Na kinapanglalamo dito ni Muchuan at napasabi na lang sa sarili niya rito. Immortal King Zhang Fan, tiyak na maaalala ko ang lahat ng mga pagpapahiyang na ginawa mo sa akin. Subalit may isang tinig naman dito na nagsalita na ang sabi. Gusto mo bang maging mas malakas? Na kinapagtataka dito ni Muchuan at napalingon na kung sino ba daw siya. Balik sa lumulutang na isla ng bida. Sa katanungan dito ng bida na kung malapit na ba daw sila sa larangan ng digmaan. Na sinagot din naman agad ito ni Yuan Chiwen, malapit na tayong makarating sa isa sa mga larangan ng digmaan. Sa pagitan ng mga immortal at mga demonyo, ang larangan ng digmaan sa kailaliman ng dugo. At sa natatanaw din nilang isang lumulutang na isla ng mga immortal dito. Napasabi nga rito ito si Yuan Chiwen sa pagkamangha. Isa ba ito sa mga punto ng logistic para sa Immortal Realms Alliance? Ito ay napakaganda, nagtataka ako kung gaano karaming mga cultivator ang kailangan para dito. At pati nga rin dito Yuan Ling ay namamangha rin dito. Sa pahayag din dito ni Anran, ang sinaunang lungsod na ito ay gumagamit ng pinakamahusay na mga diskarte mula sa lahat ng mga armas at artifact refining sect sa aming Yani Immortal Realm. At ang aming mga array master ay nag-set up at binalot ito ng maraming layer ng mga natatanging format na nilikha gamit ang mga ipinagbabawal na diskarte. Dagdag niya sa mismong mga kahangahangang kuta na ito nagawa naming pigilan ang mga masasamang Taisho Demon. Mula sa paglusob sa linya ng pagtatanggol na pinoprotektahan ang lahat ng mga kaharian sa likod natin. Wika naman itong ni Matandang Hong, ang laki ng digmaan sa mga nasa itaas na kaharian ay nakakagulat na malawak. Nadinugtungan rin naman dito ito ni Matandang Song. Kumpara sa aming mga laban sa kontinente ng Tianyan, para lang kaming mga bata na naglalaro ng bahay-bahayan. At sa isipan din dito ng bida na nakatingin sa lumulutang na isla ng Yani Immortal Realm. Wika niya, kapag na-upgrade ko ang antas ng aking sword domain at basta-basta nang nakolekta at natuto ng ilang makapangyarihang formasayon na gumagamit ng mga ipinagbabawal na pamamaraan tulad nito, malalampasan rin ng aking lumulutang na isla ang sinaunang lungsod na iyan. At sa pagtawag din ni Anran sa pangalan dito ng bida, sinasabi niya dito na pwede na silang pumunta sa master niya. Subalit ang iyong lumulutang na isla ay masyadong malaki kaya natatakot ako na hindi tayo makakapasok sa sinaunang lungsod kasama nito.
Na sinabi rin naman dito ng bida na ayos lang ito sa kanyang. Ngunit sa isipan naman dito ng bida sa kabutihang palad salamat sa mga benepisyong ibinibigay ng mga senior brother na iyon mula sa Zhangxiang Immortal Realm. Nagawa kong i-upgrade ang aking sword domain sa ikaapat na antas na ngayon ay nagbibigay daan sa akin upang mapanatili ang isang maliit na sword domain sa paligid ng aking katawan sa tuwing aalis ako sa isla. Kung hindi, hindi talaga ako maglalakas loob na gumawa ng kahit isang hakbang sa labas ng isla. At sa pagkatapos mag-isip ng bida sinabihan niya dito itong dalawa na pumunta na sila sa lungsod. At sa pagkarating rin naman nila dito agad naman din ito sila nagsigalang sa master nila Yuan Chiwen at Anran pati na rin ang bida. At sa paglinggan rin ng master na ito sinasabi niya din dito sa Anran na pwede ka nang umalis at pagpahinga. At tungkol naman sa Yuan Chiwen, ikaw at ang batang kaibigang ito na si Zhang Fan. Maghintay sa hall na ito sandali. Sa paglapit naman dito ng bida gumalang naman ito at nagpakilala na siya si Zhang Fan at pagbati sa Senior Chen Yi. Wika naman din dito ng sect master na Chen Yi na habang nakataas ang hawak nitong papel. Hindi na kailangang sabihin pa ang tungkol sa mga detalye ng aking pagkakakilanlan, ipinakilala na ako mula noon ni Yuan Chiwen sa'yo. Kaya naisumit at naaprubahan ko na ang iyong aplikasyon para pumunta sa larangan ng digmaan. Dagdag ng Sect Master Chen Yi dito. Ngunit hindi ninyo dapat maliitin ang mga talento ng 10,000 kaharian. Ang sitwasyon sa larangan ng labanan sa pagitan ng mga immortal at mga demonyo ay biglang nagbago. At ang mga immortal na emperador ay nagbigay ng mas masaganang pabuya kamakailan. Natiyak na makakaakit ng lahat ng uri ng tao, kayong mga tao ay dapat mag-ingat kapag kayo ay dumating sa larangan ng digmaan. Na kinapapasalamat nga ito ni Yuan Chiwen sa master niya. Dagdag din ng bida senior, makatitiyak na kami ni Yuan Chiwen ay tiyak na magbabantay sa gulo at magtutulungan sa larangan ng digmaan. Na sinagot naman rin dito ng Sect Master Chen Yi, buti na lang alam nyo. Galing pa kayo sa kontinente ng Tianyan, kaya magpahinga muna kayo. Nikinasang-ayon na naman nila ito at kinapapasalamat muli sa Sect Master na Chen Yi. Sa paglabas naman ng bida at Yuan Chiwen at sa nakaabang rin na si Anran, sinabi niya nga rin dito. Junior Brother Zhang Fan, Junior Sister Yuan Chiwen, kailangan yung umalis ng maaga sa pamamagitan ng agarang utos ng ating Sect Master. Nais kong sabihin sa inyong dalawa na mahusay niyo sana matagumpayan ang larangan ng digmaan na ito. Na sinagot rin naman din ng bida ito si Anran. Ako din sa hiling ko good luck din sa iyong misyon Senior Brother Anran. At sa kabilang banda na habang may nagsidatingan ng mga barkong himpapawid. At sa nakikita rito ng bida napasabi nga ito. Gaya ng inaasahan ng isa sa mga Panginoon ng langit. Na agad na rin naman sinasabihan ng bida ang mga ito na pumunta na sila sa mga labanan. At sa itaas na nakasunod sa kanila ang lumulutang na isla ng bida. Wika nga ng isang ito nakatanaw sa lumulutang na isla ng bida, ito ba ang lumulutang na isla na pag-aari ng taong iyon mula sa mga alingawngaw na nag-iikot kamakailan sa 10,000 Realm?
Na tinugunan naman din dito ng kasamahan niya sa likod na Zhang Fan, ba ang kanyang pangalan tama ba? Sinasabi niya din naman ito na siya iyon nabalitaan kung tinalo niya ang Muchuan gamit ang isang solong hampas mula sa kanyang espada. At sa kabilang banda naman na habang may nakatanaw din na dalawang kababaihan. Wika rin ng mga ito na habang nakatanaw din sa lumulutang na isla ng bida. Nakapatong ang kamay niya sa baba nito, napakahaba ng lakaran na ito, tiyak na mas komportable ito sa islang iyon kaysa sa bangkang ito. Na sinagot rin naman ng kasamahan nito senior sister kung gayon bakit hindi tayo pumunta at kunin ito. Subalit sinabi niya na lang nga rito na kalimutan mo na baka papagalitin lang ako ng master. At isa lang siyang tanga at ignorante na bata na hindi pa nararanasan o nakita ang anuman kaya walang kwenta ang pang-aapi sa kanya. At balik sa lumulutang na isla ng bida na habang nag-iinsayo si Sun Yulian. At aso at baboy na naglalaban ang dalawa. Nasabi din dito ng bida na habang pinagmamasdan itong dalawang nang naglalaban. Wika niya ang mga taong ito ay talagang nagsisikap na patalasin ang kanilang mga kasanayan at pagpapabuti ng kanilang lakas upang maghanda para sa labanan. Na sinagot naman din dito ni Yuan Chiwen na nakangiti kung mas malakas ang iyong lakas sa larangan ng digmaan. Mas maraming seguridad ang iyong tatamasahin. Na kinailang naman dito ng bida at nahihiya pahayag niya. Bakit ka nakangiti habang nakatingin sa akin, bigla may dumi ba ako sa mukha o ano? At sa nakabilang na si Yuan Chiwen sinasabi niya nga din dito sa bida. Iniisip ko lang ang tungkol sa iyong kamakailang katanyagan at reputasyon at ngayon ay ang iyong lumulutang na isla ay kapansin-pansin. Natatakot ako na marami kang makakasalubong kapag nakarating na tayo sa larangan ng digmaan, Zhang Fan. Iniisip ko na ikaw ay magiging sa isang tunay na makatanggo pagkatapos. Na sinagot din ng bida ito si Yuan Chiwen, inaabangan ko talaga iyon, ayokong maghintay ng kahit isang segundo pa. Subalit sa usapan naman nila dito bigla naman din sila natigilan dahil sa liwanag sa itaas nito. At sa di rin alam ng bida ito napatanong nga rin dito ito si Yuan Chiwen na kung ano ba daw ang nangyayari. Subalit bigla na lang nga rito napasigaw ang nasa unahan nito dahil sa pagsabog ng kanilang sinasakyan. Sigaw niya muli na inaatake sila ng mga kalaban. Na agad rin naman nagsihanda ang kabilang mga puwersa. Sigaw ng mga ito ang hukbo ay susulong dahan-daang maghanda upang salubungin ang kalaban. Na habang nagtitigan saglit itong dalawang. Na agad rin naman din dito pinag-utos ng bida na matandang Song kontrolin ang lumulutang na isla at maghanda sa pag-atake. Na habang sa kabilang banda naman sa himpapawid ay puno na ng pagsabog sa labanan ng namagkabilang panig. Wika ng natutuwa na demon na ito dahil sa napansin niyang lumulutang na isla ng bida. Nagtataka ako kung sinong young master mula sa Immortal Realms ang nagdala ng buong lumulutang na isla kasama niya sa digmaan. Na dinugtungan rin dito ng kanyang kasamahan na nagyayabang din. Wika rin niya dito, hula ko desperado na silang nagpapadala ng anumang tanga sa larangan ng digmaan ngayon. Dagdag pa ng mga ito na habang naglumalagublab ang gaora ng mga demon. Turuan natin ng leksyon ng mga young masters na ito mula sa immortal na kaharian. Na habang nakatanaw din sa baba, hayaan mo akong tamasahin ang lasa ng batang ito na walang kamatayang Diyosa.
At sa pahayag ng bida dito at sa utos rin niya sinasabihan nga dito ang baboy. Pumunta kayo at palayasin ang maliliit na masasamang demonyong iyon. At tungkol naman sa matandang Song, ikaw na ang bahala sa pagbabantay sa lumulutang na isla. Dagdag ng bida dito sa Yuan Chiwen na nakatoro ang kamay sa mga demon. Gusto mo bang samahan ako sa larangan ng digmaan? Na sinagot din naman dito ito ni Yuan Chiwen na oo naman sasamahan kita pakipaglaban at kailangan kong itama ang tingin ng ilang tao sa akin. At sa utos ng bida dito agad na nga rin ito naghahanda ang baboy na kinalaki ng ito. Na habang ang barkong himpapawid na sinasakyan ng mga demon ay tila nanliliit ito. Na di rin naman ito pinatagal ng baboy at dinurong niya nga ito sa paghumpas ng mga kamay niya. At sa papasogod rin na si Yuan Chiwen sinasabi niya nga dito sa bida. Makipagkompetensya ako sa'yo kung sino sa atin ang makakapatay ng mas maraming demonyo. At sa nakangiti rin dito ng bida at paghahanda na rin niya. Sinagot niya rin naman ito si Yuan Chiwen na sige ba mukhang maganda nga yan. At sabay na nga rin ito ang bida dito sumugod sa tungo sa mga demon. At sa pagkakita dito ng demon at pagturo dahil sa ito daw ay si Yuan Chiwen ang taga-Yani Immortal Realm at masama ito para sa atin. At sa papasogod na si Yuan Chiwen na habang nagliliwanag ang hawak na espada nito. Agad naman din nagbigay ito ng matinding atake sa mga demon at sa pagbulosok ng atake ni Yuan Chiwen dito puro sigaw na lang nga ang nagagawa ng mga demon. At sa pagkakita din dito ng bida sa atake ni Yuan Chiwen napasabi nga rin ito. Pwede na rin at hindi na rin masama. Na habang sa nakatayo pa rin dito na bida at sa may papalapit din dito mga demon nagsabi pa nga ito. Hayaan mo akong tikman ang lasa ng walang kamatayang karne ng magsasaka ng tao na ito.